Ito. Ano nga ba yung body complaint natin, sir?
Yung ano ko sir, ito kasi sir, yung nangalay sir.
Ngalay yung buong as in pababa lahat?
Oo. Pag ano na naman, ano, nakatupi yung paa ko.
Oo.
May ganyan, pag ganon ko, siya nangangalay. Parang,
Both, uh, both side parehas.
oo. Pero hindi naman sa iyo na lagi.
Okay.
Ibang ano lang, ma, ma matupi ko lang.
Ah, may on off on off lang.
Pag natupi. Tapos,
Pero wala talaga parang kuryente or tusok or something.
wala naman.
Wala naman.
Wala naman.
Yung ngalay lang talaga.
Ngalay lang.
Oo.
Tapos, ah, ito, yung pag ganon ko masakit.
Masakit pag tinataas.
<laughs> Ayan.
Pero pa sa front mo nga, ganun mo nga.
O, ganun, okay naman siya. Pero yung ganon ko lang. Maano talaga. Yan o, yan. Ah, okay. Tapos pag naglakad ako, parang di na ako maka, ah, makatagalan. Ngalay ba?
Ngalay. Mga mga ilang gaano ka gaano katagal yung lakad, sir, bago siya mangalay? May mga ten minutes, twenty, mga gano'n.
Parang mga, ganun, mga twenty minutes, ganun.
Ah, so sige.
Parang,
Tayo tayo, sir.
oo.
Sa taas konti na. Tapos uh, liyad ka. Check natin. May masakit, wala.
Baywang lang.
Bewang lang.
<laughs> Oo.
Taas yun po. Wala naman.
Wala naman po.
Mamaga yung left side, oh.
Oo, siguro.
Side. Meron.
Yan, dito lang.
Yan. Kabila. Tapos sa uh, lingin dito, sir. May masakit. Kabila. Taas, taas.
Yan, parang,
Ayun niyo po.
yan, likod lang. Dito lang.
Yun, yun dyan na sa may likod.
Oo, may batok.
Try mo daw, sir, i-twist. May masakit. Wala naman.
Dito lang. Dito nga, oo.
Yan pa rin. Maga, as in maga yung left side.
Left side ko.
Oo. Pag ito, ganun, ganito mo. Sige, yuko ka. Ah, ayan na. Start na yung pamamaga. Andito.
Ah, yun nga, yan dyan na na side, sir.
Pataas na yun. Hmm.
Yan kasi yung pirsa ko, sir, eh.
Jeffer sa like, madalas nangyayari yan kapag na <clears throat> may nang
Eh, yung sa akin na naman, pag tumayo ako, ito lang naman, sir. Ito, ito, sir, oh.
yan dyan.
Yan.
Okay, sige.
Ganon din naramdaman ng kapatid ko. Dapat nga isama ko siya ngayon, eh. Nung nalaman niya mag-bone setting ako. Sabi niya, ba't di ka nagsabi kahapon?
Oo.
Sabi ko, hindi, nagpa-schedule na ako, eh.
<laughs>
Sayang. Maka- Nakapagbiyahe tuloy ako ngayon, ganun.
Sir, ah, patanggal ako ng damit kasi hihilutin ko na lang yung likod mo rin.
Damit. Oh.
Go. Relax lang. Relax. Okay, okay. Yeah, yeah.
Ah. Yan. Ramdam na ramdam talaga joint ko, sir. Ah. Ah.
Nagbubuhat ba kayo dati, sir?
Dati, napabayaan, lumubo.
<laughs>
Sarap mo nga. Oh, grabe.
Crunching, crunching.
Oh. Oh, thank you, Lord.
Atras tayo, sir. Kamay dito, dalawa. Hinga malalim. Labas.
Ah, grabe.
Last na tayo, sir. Dito yung ulo, sir.
Oh.
Higa ka, sir. Tihaya.
Sarap.
<laughs>
Sakit.
Ano, masarap o masakit?
Masarap na masakit. Makahinga ako. Uy.
Alam mo na, sir. Gagamitin ko na ito. Medyo maganda pa. Higa ka, sir. Tihaya. Dito yung ulo.
Ano pala yun?
Parang pag ganun kasi, sir, para siyang nagbukas, parang giginawa ka agad yung pakiramdam.
Oo.
Okay, close your mouth lang, sir. Huwag lalabas yung dila. Huwag agad babangon, ha?
Hinga malalim. Labas.
Oh.
<clears throat>
Ah. Ay, sarap. Oh. Grabe, parang nahila yung mga buto ko ah. Ito pala yung mag ano.
Pakiramdam.
Oo. Ay, sarap na. Diyos ko po, Lord ah.
Mga two minutes pwede na bumangon, tapos check natin.
Ah, sige, sige. Ay, parang nahila talaga.
Musta ang pakiramdam?
Ay, oo man sir, medyo gaan ta, gumaan din. Ah, naramdaman ko talaga yung ano, yung buto ba na parang nag, nahila ba?
Nahila. <laughs>
Ay, grabe. Ah, okay to.
Sige sir, check natin sir.
Oh.
Ah, dito tayo sir. Dito. Okay, yung kanina sir na liyad.
Yeah, medyo okay na sir eh.
Okay na, wala na.
Oo.
Yung yuko.
Yeah, medyo, oh.
Ay, smooth na smooth to. Side to side. Gilid.
Medyo may dito-dito lang sa likod.
Sa gilid lang. Ngayon sir, yung sa may shoulder meron ata yung pahirapan itaas.
Medyo nawala na sir eh.
Oo. Pero may natitira pa muscle spasm, malaki pa.
Mm.
Pwede mo ibalik dito siya.
Meron pa rin na ano.
Pwede mo ipahilot din dito.
Oo. Ano yun sir, massage na lang. Ah, sige. Babalik ako.
Eh, pero pwede ka bumalik dun after five days para pag nag-healing yan, balik ka dito, tapos pahilot mo lang siya.
Oo. Pwede yung ganun ano sir, no?
Mm.
Sige sir, pagkuhan.
Sige.
Parang nahila talagang buto ko eh. Ito pa ako eh, no? Parang nakaluwag naman.
Okay, next time ulit.
Yung, yung dito ko lang sa'yo, paghila mo talagang parang umuna talaga.
Bumukas. Ang ganda na sir. Maganda yung benefits niya.
Oo. Kasi dati pag nagbubuhat ako, siyempre, mabigat din yung mga lifting.
Oo.
Eh, ngayon medyo
Wala na.
ah, lumaki ng tiyan eh.
<clears throat>
Hindi na naano eh.